Okay, so isang magandang araw mga pre. So for today's video, gumagawa ako ng frame. Ayan, frame ng uh, drawing to mga pare ko eh. So ayan, malaking drawing, no? So mayroon silang ipapa-frame. So ngayon, paano ba ako nag uh, forty-five degrees mga pre? So ayan, no. So hindi perfect yung forty-five degrees natin. So as you can see, merong awang dito. Ayan. Doon, wala, pikit na doon sa taas. Pero dito sa may bottom part niya, may awang dito mga pre. So hindi magandang tingnan kapag ka may awang. So ito yung gamit nitong ginawa kong uh, parang hulmaan ko mga pre. Ayan. So nakakatulong ito sa akin sa paggawa ng mga frame. So ayan, kinakarabuti ko ito. Ayan oh. So ito forty-five degrees na yan. Perfect forty-five degrees na yan mga pre. So ayan, kapag linagari ko ito, pipikit na po yan. So lagariin natin. Okay, so walang tagahawak ng video. So single hand lang mga pre ah. Okay, okay, so ayan siya oh. So ayan. So lalagariin ko lang ganyan mga pare ko. Ayan. Ayan, para pipikit siya. Ayan. And then ilapit natin. Okay, so ayan na siya. So isang ano pa mga pre, isa pa. Para mawala talaga yung uh, tumutukod sa kanya. Ayan. Okay, so ayan o. Ah, diba? Okay, so ilapit natin mga pare ko. Okay, so ayan o, pikit na pikit na siya mga pre. So ayan. So ganun lang ako nagpo forty-five degrees. So kailangan natin to. Ito. Ayan, so tanggalin natin. Kita ko sa inyo. So ito yung mga pamamaraan ko mga pare ko para madali na yung trabaho. Ayan. Siyempre kailangan din natin ng mga clamp. Kaya kapag wala kayong clamp mga pare ko, bibili kayo. Okay, so ito siya. Ayan. So perfect yung loob at saka labas nito. So try natin. Ayan o, eskwalado po yan. Eskwalado po yan. Eskwalado din po yung uh, labas natin. So ayan. Ah, diba?
Okay, so ito na yung frame mga pre. So ayan o, pikit na pikit. So ayan siya. Ah, diba? Okay, so ayan na yung uh, frame natin mga pare ko yo. Ayan. So napakaganda po yung painting niya, no? So hindi na natin tinapkotan yung ating uh, frame. So matte black lang yung uh, ano natin, uh, linagay natin. Mas maganda kasi para antique talaga siyang tingnan. Kaysa dito sa likod niya walang uh, backboard na uh, plywood. Ayan, no. So ang diskarte ko dito sa paglalagay is uh, yung ano na lang, yung tawag doon, yung stapler na malalaki, yung guntacker yung ginamit natin. Okay, so ayan, ang ganda oh. So please like, share, and subscribe po. Peace.